I tell a nigga don't dick ride, don't blink ride, leave it to the double thick thighs, twin sisters.
So, hi guys, good morning. So, tignan na natin dun sa baba guys. Nandito pa ba yung mga kapatid ko at pinsan? Oh shit. Wala, wala sila dito. Ah. So, ayun guys. Ako na lang pala natira dito guys. Kasi wala na yung mga kapatid ko. Ano na sa eskwelahan. Pumunta na. Ano ba ang gagawin natin ngayon? Walang rice, wala pang ulam. Eh, ang dumi-dumi. Hindi nakain sa mga gamit. Yan. Wala guys ha. Wait lang ha. So ngayon guys, ako na naman dito ang natira sa bahay. Grabe kami ingaw. So maghinlo na lang sa ako guys. Maghinlo sa ako ha. Wait lang. Bye bye.
So hi guys, yan. Tapos na tayo maglinis sa bahay.
No, para kay Cong T V, ibibigay muna natin ang dalawang ticket dito sa nanalo na sumali sa ating uh, paraffle, no, ng dalawang ticket.
Aris-aris natin na ng konti itong mga gamit natin dito sa bahay. Kasi ako lang natira. So ang gagawin natin ngayon, uh, ito lang, chill.
Ang alam nila, bronze yung ibibigay ko. Hindi nila alam.
<laughs> Ayan.
Ibibigay natin sa kanila.
Nood ng mga inspirational vlog, ng mga idol natin, ganyan. So wait lang, pakita ko sa inyo. Yan, yan.
Doon, twenty-eight.
Dit, ganito ang ginagawa ko sa bahay.
Bigyan ko na. Kasi Christmas I D nga, di ba?
Yan, ganyan lang kasi wala pa tayong trabaho.
Wala namang ano yun eh. Sana araw-araw.
Dito lang, nood ng mga vlog nilang Cong T V, Gio Ong, yung Mabs Phenomenal, ganyan.
So ito, may nakita akong banda dito. Feeling ko Silent Sanctuary.
Wait lang ah. Sit up muna natin itong ating upuan.
Ultraviolet nga pala.
Ay!
Ay, na lang.
So, yun guys, yan lang ang ginagawa ko dito sa bahay. Nood-nood lang, lang ng mga ano, mga vlog nilang Cong T V, ganyan. Kasi naka wala lang pan ng umay. Ng Gio Ong, ganyan. Yan lang ginagawa ko ngayon dito sa bahay. So guys, mamaya hindi pa ako kumakain. Putang ina. Magluto muna tayo ng at na bibili tayo ng ano, ng itlog para pangulam natin kasi meron na tayong kanin doon. Ulam na lang kulang. So mamaya guys, wait na tayo sa next video. Bye bye! Hi guys, so ngayon mangungutang tayo ng ulam kasi wala tayong pera. Mangungutang tayo doon sa one, sa tindahan ng kilala namin dito ng isang corned beef.
Ito ang pinakamagandang cravings ni B B Bag. Ang gusto niya, laro sa P S five na two player.
So guys, wait lang tayo sa next video.
Bira yung gano'n eh, yung cravings ng babae.
Bye bye!
Pagbili niya, mangga.
Ayan nga guys, nakabili na, naka nakautang na tayo ng kwan, pang ulam natin. Ito, tadang, corned beef. Corned beef. At saka dalawang itlog. Ngayon, lulutuin natin yan ngayon. Lagyan natin ng ano, itong pineapple ang ating corned beef. Tadang! Lagyan natin ng ganyan. Para medyo mer meron din siyang twist. Kaya hindi natin kalimutan itong sibuyas. Sibuyas dahon. Ayan guys. Wait lang. Ayan guys, ready na natin yung kung ano. Ayan naman. Ready na natin yung para sa ating corned beef at saka tidbits. Ayan guys, sarap ng amoy. <laughs> Pero wala pa. Ayan. Ito. Oh, diba? Ganyan lang mga tidbits guys. Pwede na natin ito. Guys, hintayin lang natin uminit ang ating lulutuin natin ngayon ay corned beef na may pineapple tidbits. Hintayin lang natin. Ayan. Init na yan. Kailangan natin itong ilunod tong bawang natin para meron naman siyang aroma. Yan. Ah, guys, ito yung tidbits natin guys. Marami to. Pero konti lang ating ilagay dito sa ating lulutuin ngayon sa corned beef. Yung tama-tama lang. Ay na. Yan, lagyan na natin ng kaunting. Guys, kumunti ko na makalimutan guys. Yung sabaw pala ng ating tidbits. I-separate natin yan siya. Ito lang, ano, ito lang, hmm, yan lang ating isasalin dito. Yan lang. Kita nyo ba kanina wala nang kuwan sabaw kasi kinuha ko na siya. Nilagay ko na siya sa dito sa baso na kinuha ko. Ito lang. Lagyan natin ng kaunting, sa amin dito sibuyas dahon. Hmm. Kaunting seasoning. Asin ng kaunti. Yan lang. Corned beef na may pineapple. Kaya itong natira, i-ref natin to para magamit pa natin sa susunod na susunod yung itapon. Kasi sayang. Okay na to guys. Yan.
Initin muna natin yan guys kasi ito lang din itong kuan. Ano, uh, paglutuan natin ng itlog natin na scramble. Yan, pagod na. Sasama din natin yan sa ating itlog. O, diba? Ganyan lang, halu-haluin lang natin. Konting seasoning. Saka asin. Yan na bahala sa mga timpla nyo. Yan guys, ito. Yan, nandito na ating finished product. Tadadeng! Isang corned beef na may pineapple at scrambled egg. Simple lang. Yan lang, di ba? Makakain na tayo ngayon guys. Marunong ka magluto, makakain ka ng masarap. <laughs>
I tell a nigga don't dick ride, don't blink ride, leave it to the double thick thighs.